Sa ibang balita, sugatan ang isang babaeng rider sa Quezon City matapos mabangga ng taxi. Habang sa Cebu, arestado ang isang lalaking hinampas ng baso ang kainuman niyang kamag-anak. Pero dahil daw magpapasko, handa raw ang biktima na magpatawad. Magbabalita si Ian Suyu.
Gasgas sa noo at paa at mga pasa sa katawan. Yan ang inabot ng lady rider na ito matapos mabangga ng humaharurot na taxi sa Barangay South Triangle, Quezon City kaninang madaling araw. Pero sa halip na tulungan, tumakas pa raw ang taxi.
Di ba lang siya tumingin kaliwa't kanan, tapos pa, paano na ako, dire-dire-diretso, tapos bigla niya ako iniwan doon. Parang wala pa akong helmet. Buti ka galos lang eh, kung namatay pa ako sa ginawa niya.
Tulong-tulong nang humabol ang ilang motoristang nakakita.
Hindi namin siya makita dahil kabilis ng sasakyan niya eh. So sa bilis niya, hindi namin siya maabutan. Dalawang S U V ang humabol, siguro sampu yung humabol ng mga rider, nanyurkat na nga yung mga rider, so hindi talaga namin siya nakita.
Makalipas ang halos kalahating oras, bumalik din sa scene of the crime ang taxi driver. Pero depensa niya, wala siyang planong takasan ng biktima.
Barabana. Tinakbuhan ko raw. Eh, yung pasahero ko kasi, ah, ano, ihatid mo, malapit lang naman. Sabi niya, kaya bumalik ako.
Hindi mo binabaan kaagad yung ano, yung
Eh, hindi po.
Pero hindi kumbinsido ang mga humabol.
Kasinungalingan po yun, hindi po yun totoo. Ang totoo po nun, kaya lang siya bumalik dahil nagwal, na, nag, isa na lang ang ilaw niya sa harapan niya at wala na rin siyang bumper.
Hawak na ng mga pulis ang driver ng taxi habang patuloy ang investigasyon. Nakabenda ang mata at noo at may tuyot na dugo sa mukha naman ng construction worker na si Dante Sagome nang dumulog sa presinto sa Naga City, Cebu kahapon. Ang kainuman niya daw kasi, hinampas siya ng baso. Nagalit daw ang suspect na si Eric John Baron nang tumanggi sa alok na tagay ng alak ang biktima.
Ang sabi ng suspect na insulto daw. Then, at big, yan sir ang kinagalit at biglang hinampas sa baso sir, yung may laman na beer.
Wala ko mudawat kay hubog man ko kay kaugma duty ko. Mao na to nahitabo nga wala ko kakuha to na usa na ko sa kuha. Kuyapan ko.
Agad namang sumuko ang tatlumpung taong gulang na suspect sa mga pulis. Pero giit ni Baron, gumanti lang daw siya dahil inatake daw siya ni Sagome.
Ano ko to sir kanang hunan ko niya sukmagot. Ah, Tagayan ako siya niya, gisumbag ko niya. Mo to, asa ko ka pugong sa na itikan ginako sad siya. Mm. O ngadto ra ko. Ako may tanggero, ako may tigtagay. Siya akong gitagayan. Tagayan ako noon, sumbag man ko.
Himas rehas na siya sa kasong physical injury. Sa kabila naman ng pangyayari, plano ng biktima na patawarin ng suspect dahil magkamag-anak din daw sila. Magpapasko rin daw kasi at may mga anak pa ang suspect. Para sa One P H, Ian Suyu, News five.
Sariwang balita ba ang hanap mo? Simple lang. I-click mo na ang subscribe button at ang notification bell para lagi kang updated sa mga balitang dapat mong malaman.